Ayan. Isang mapagpalang magandang magandang umaga sa ating lahat. Okay. Ngayon ay uh, June thirty, twenty twenty-four at ang oras ay seven fifty-five A M, araw ng Sunday. Okay. Una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking tinataas, pinupuri, dinadakila, nilulwalhati, pinasasalamatan, sinasamba ang... Ayan, sorry, kay nagkakat. Pinasasalamatan ko na walang sawa ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang Banal na Espiritu at ang Inang Lupa. At maraming maraming salamat sa apat na elemento ng day. <laughs> Medyo nagkaroon yata ng technical problem ngayon. Ang elemento ng apoy, tubig, hangin at ng lupa at ang apat na direksyon na ito. Mabuhay, perlas ng silanganan, mabuhay ang nagmumula sa sikatan ng araw. Mabuhay, Maharlika Kingdom of God, the Lupasug Sulu Empire, Darul Islam, the eleven countries, one sea. Nawa ang espiritu ng katotohanan, katwiran, kalayaan, kaliwanagan, kapayapaan, kapatawaran at pag-ibig ay sumasa atin lahat. Mga mahal kong kapatid, kumusta ang bawat isa sa atin, no? Araw ng Sunday ngayon, so before anything else na magbigay ako sa inyo ng, magbahagi ako sa inyo ng mensahe, ay uh, wala akong sawang aking ibinabahagi sa inyo. At sana hindi kayo magsawa at sana maramdaman ninyo kung bakit lagi ko itong inihahandog para sa inyo. Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word. Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word. Okay. Dahil araw ngayon ng Sunday na dapat sana ay, uh, bagamat iba-ibang paniniwala natin, but kung susundin talaga natin, no, kay six days man talaga yan. But anyway, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ayan. Ano man ang paniniwala, ano man ang pananampalataya, ay seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin natin hanapin ang katotohanan ng kanyang katwiran upang ang lahat ng bagay ay idaragdag sa atin. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Okay. Wala rin akong sawang aking pinasasalamatan ang mga kapatiran na walang sawang pagtulong sa misyon na ito, walang sawang sa uh, pag-alalay sa misyon na ito. Sa mga, si- mga simpleng bagay ay malayo ang nararating. Okay, ito na, this is it. Nakita ninyo? So ako, uh, after that I pray, mga, siguro mga four thirty is gising na ako. Alam nyo kung bakit ito yun, no? Ayan, kung nakita ninyo, ayan, nabaliktad na. Ayan, kung nakita ninyo ang mga form, ayan, ayan, tinulungan na rin ako ng aking asawa. Ayan, itong mga form na ito. Marami pa doon sa dulo. Maaga ko po yang um, inayos dahil, ito na, makinig kayong lahat sa akin. Sa dami, ayan, sa dami ng mga pangyayaring, mga kaguluhan, kung ano-ano mga dilubyo dyan, no? Katulad ng sinasabi ko, ay meron pa rin tayong pag-asa. Okay. Katulad ng sinasabi ko, uh, panahon ba ni Noe, no, di ba? Kung tutuusin, may paparating na dilubyo, pero uh, bago nangyari yon ay meron siyang pinadalang uh, nagminsahe, no, si uh, Noe. No, sa pamamagitan ni Noe, binigyan ng mensahe ang mga tao na mayroong uh, mayroong malaking daluyong, gracias, may malaking daluyong ng tubig, ng coming. So, kailangan gumawa ng arka. But the time na yon ay um, kung sino, natural, kung sino lang yung naniwala at nakinig, yun lang ang naligtas. Walang pinagkaiba yan sa panahon ngayon. Dahil itong ginagawa natin, walang sapilitan, wala itong takutan, at wala rin din itong um, tawag nitong impluensya dahil sa mga friendship, mga kumari o whatsoever dyan, kung hindi kusa. No? Kaya doon sa ating form ay meron kayong pinirmahan at higit sa lahat ay wala tayong membership fee.